So sa mga ano naman. So ayun mga idol, magandang gabi. So welcome back dito sa aking channel. So andito tayo ngayon sa P I T X Terminal. So magbablog tayo ngayon dito. So kasi nung nakaraang punta ko dito mga idol, eh ayun, nag-ano ako na pag-spotting ako dito. So gabi din yon. So ngayon, ang, uh, ang oras natin ngayon ay siguro mga alas siyete na. So yung mga viewers natin, update naman natin yung kalagayan dito sa terminal. Siyempre kung mga uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe yung mga idol, subscribe na po kayo sa aking channel, ang Greg T V. So papasok ako sa loob.
Hey there.
So dito tayo dadaan para makapasok tayo sa loob.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kanina galing ako ng ano, L R T Buendia. So di natin nakita si ano, si South Roder ng personal at saka si Marley. So next time ulit mga idol. So wala tayong pasok yung mga araw. So kaya content muna tayo dito. So nandito pa ako sa labas. So mamaya balikan ko kayo pag nasa loob na ako. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, napanood yung video ito, mag-subscribe na po kayo para ma-update kayo kung may mga bago akong ano, may mga bago akong upload. So balikan ko kayo mamaya mga idol. Ayun, pumasok na ako. Then titingnan natin yung ano, kung i-ano natin yung dati, yung pagpunta ko rito, hindi na masyado ka ano, kadaming tao ngayon o late lang ako. Kasi ang oras ngayon natin alas siyete na. So nung nakaraan pumunta ako dito, siguro halos same time, same time lang ah. Pero hindi naman ano, hindi naman ganun karami ang tao. So ikot-ikot tayo dito mga idol. So mamaya-maya akyat ako dun sa second floor. So titingnan natin yung mga biyaheng probinsya.
So kanina galing ako ng ano, L R T Buendia. And dumiretso ako dito, kaya inabot na tayo ng gabi. So marami pa naman pasahero ngayon, yung mga pauwi. So hindi ko pa nakikita yung uh, maximum ng uh, volume ng tao, yung mga pauwi ng probinsya. Kaya hindi ganun. Hindi dati, hindi gaya nung nakaraang taon na narami talagang tao dito. Siguro kaninang hapon. Ngayon hindi pa masyado ganun karami. Yung sa ano pala, yung mga hindi alam yung ano papunta rito. Basta sumakay kayo ng ano, EDSA Carousel, sabihin nyo lang P I T X, diretso na yan dito. Dito kasi yung pinakalas na ano, na terminal nila. So sa mga ano naman, sa mga bagong dating dito sa P I T X, pag EDSA Carousel, dadaan kayo sa ano, uh, gating kayo pupunta pag EDSA Carousel.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this.
So ayun, dun sa dulo may escalator, akyat ako doon para makita natin sa taas kung marami, marami yung mga pasahero ngayon pauwi ng probinsya. Kasi halos na ano, halos na biyahe na galing dito sa second floor yung ano, mga biyaheng probinsya, Bicol, Visayas at Mindanao. Kasama na yung Mindoro. Dito nga sa ticket booth six ng ano, wala, hindi masyado ma matao. So akyat tayo sa taas mga idol. So balikan ko kayo pag nandito. So ayun guys, nasa taas ako. Ah, uh, bibisitahin natin yung ano, yung ticket booth one at saka two kung marami bang pasahero ngayon. So yung ano pala, yung mga nagko-comment dyan sa baba, yung mga sakayan, ah, uh, basta nandito na kayo sa P I T X, di na kayo mahihito. Kasi marami namang ano dito eh, marami namang mga card na pwede kayo magtanong. Yung ano, ticket dito maraming tao rin. So madami-dami din yung pasahero dito sa taas kaysa sa baba. So ayun, sinaraduhan yung ticket booth two. So punta tayo ng ticket booth one mga idol, samahan niyo ako para makita natin. Malakad lang ako dito.
Yung tao ngayon dito sa P I T X, hindi gaya nung nakaraang taon na marami talaga. So ngayon, nabutan ko konti lang. Yung gate one pala mga idol, ito yung bumabiyahe ng ano, Palapala Langkaan at saka Manggahan sa Monterey. Trece Martires, tsaka Dasmariñas, tsaka G M A. Kung pumunta kayo uwi sa mga lugar na yan, dito kayo pumunta sa gate one. So ayun, malapit na tayo sa gate one, yung Bayang Bicol. Yung ano pala, yung ticket boat for mga idol, nalipat yun sa ano, sa dito sa taas, gawa ng yung doon sa baba na dati nilang pwesto. Uh, meron ng ano, mga tindahan. Kaya nilipat nila dito. So may mga music ako nadadaanan, sana walang copyright para hindi tayo makopyright sa YouTube. So ayan, medyo malapit na tayo sa ticket booth. Sisilipin lang natin kung ano ba yung ano sitwasyon doon, kung gaano ba karami yung mga pasahero. So dito tayo dadaan sa may Lawson. Lawson. Marami pa rin, marami pa rin mga idol na nag-waiting dito ng mga ano, sakayan nila. So ayan yung mga humahabol. Hindi na masyado ganun karami yung tao ngayon mga idol. Makikita nyo, hindi man ganun karami. So ayun, wala na masyadong pila yung ano, ticket booth four. Pero may mga waiting area pa rin na tao sa ano, sa mga sasakay. So hindi ganun karami mga idol ngayon. So baka sa Christmas pwede. Maraming tao. So hindi na masyado puno. Eh, sinasarado pala yung ano, yung ticket booth one, hinaharangan nila para ibang tao hindi magka ano, magka siksikan sa loob.